Ang dalagang si Tessa ay naghahanda para lumipat sa isang unibersidad na malayo sa kanilang bahay at tinutulungan siya ng kanyang kasintahang si Noah at ina niyang si Carol. Matapos ang mahabang biyahe ay nakarating sila sa kanyang dormitoryo kung saan ay nakilala ng dalaga ang kanyang roommate na si Steph at kaibigan nitong si Tristan. Tiniyak ni Steph kay Tessa na magiging masaya siya rito at dagdag ni Tristan na dadalhin nila siya sa masasayang bar at party. Agad nag-alala si Carol kaya iginiit niya sa dalaga na lumipat na lang ng silid. Tiniyak ni Tessa sa ina na mapagkakatiwalaan siya nito at sinabing hindi siya madaling maiimpluwensyahan ng mga party girls na yun. Nang maglaon ay nagpaalam sila sa isa't isa kung saan ay binigyan siya ni Noah ng matamis na halik bago ito umalis. Pagbalik sa silid ay tinanong ni Steph kung galit ba ang ina nito sa kanya at tugon ni Tessa na napaka-protective lang talaga ng mama niya. Napansin ni Steph na marami siyang dalang libro at kinumpirma ng dalaga na mahilig talaga siyang magbasa. Kinabukasan, habang papunta sa kanyang silid-aralan ay nakasalubong ni Tessa ang bago niyang kaklase na si Landon at napagtanto nilang dalawa na masyado pa silang maaga para sa kanilang klase. Kalaunan ay nagpakilala sila sa isa't isa at agad na naging magkaibigan. Nang gabing yun pagkatapos maligo ay nagulat si Tessa nang makita ang binatang si Hardin sa loob ng kanyang silid. Pinakiusapan niya ito na umalis ngunit kalmado nitong tiniyak na hindi siya nito tinitingnan dahil abala siya sa pagbabasa ng libro. Maya-maya ay dumating si Steph at ipinakilala ang binata na kanyang kaibigan. Inanyayahan ni Steph si Tessa sa isang party, ngunit nagdadalawang isip ang dalaga. Sumabat si Hardin at sinabing hindi yata siya ang tipo ng babae na mahilig mag-party. Bago umalis ay ibinalik ng binata ang kanyang libro at bastos na inispoil ang ending ng kwento. Kinabukasan sa library ay nakitang muli ni Tessa si Hardin. Saglit silang nagkatitigan, subalit tila ay hindi maalis ng dalaga ang kanyang mga mata sa binata. Nang hapong yun ay muli siyang inimbitahan ni Steph na sumama sa isang party. Sa una ay nag-aalangan si Tessa, ngunit pagkatapos ng ilang paulit-ulit na pagkumbinsi ng roommate ay sa wakas pumayag din ang dalaga. Nang maglaon ay dumating sila sa party kung saan ay masayang nag-iinuman ang mga estudyante. Ipinakilala siya ni Steph sa kanyang mga kaibigan, at dito ay nakita ni Tessa si Hardin na nakikipaglandian sa dalagang si Molly. Isang lalaki ang nag-alok sa kanya ng inumin, at kahit nag-aalangan ay uminom si Tessa nang sa gayon ay hindi siya ma-out of place. Naglaro sila ng Truth or Dare, at nang piliin ni Tessa ang Truth ay tinanong siya ni Molly kung saan ang pinaka-wild na lugar na nakipagsiping siya. Ayaw itong sagutin ng dalaga dahilan para mapagtanto nilang lahat na siya ay virgin pa. Pinili ni Tessa ang dare kaya hinamon nila siya na makipaglaplapan kay Hardin. Lumapit si Hardin at tinanong siya kung kaya ba talaga niya ito. Tumayo si Tessa, ngunit sa halip na halikan siya ay sinabi ng dalaga na ayaw na niyang maglaro at pagkatapos ay umalis ito. Maya-maya ay nakatanggap si Tessa ng tawag mula sa kanyang kasintahan at agad nitong napansin ang ingay sa kanyang paligid. Ipinaliwanag ng dalaga na siya ay nasa isang party kasama si Steph at mga kaibigan nito. Nang tanungin ni Noah kung uminom ba siya ay inamin ni Tessa na tumikim lang siya ng isang baso. Pinagalitan siya ng nobyo, dahilan para ibaba ng dalaga ang tawag.
Naglibot siya sa bahay, at sa huli ay napadpad siya sa isang silid na puno ng mga libro. Biglang sumulpot si Hardin sa kanyang likuran at tinanong kung ano ang ginagawa nito sa kanyang kwarto. Hindi sumagot si Tessa at bagkus ay nakatitig lang siya sa binata. Ipinaalala ni Hardin na may utang pa siya ritong dare, at nang maglaon ay unti-unting lumapit si Tessa na halos ay susuko na siya sa mapang-akit na labi ng binata. Gayunpaman, sa huli ay pinili niyang umatras at manatiling tapat kay Noah. Habang pauwi siya ay binasa ni Tessa ang text message ng kanyang kasintahan na nagsabing siya ay na-disappoint sa kanya. Kalaunan habang nahihirapang matulog si Tessa ay nakatanggap siya ng mensahe mula kay Noah na humihingi ng paumanhin sa pagiging overprotective niya. Kinabukasan sa paaralan ay tumabi si Tessa sa bago niyang kaibigan na si Landon. Late na dumating si Hardin sa klase, at nang tanungin siya ng guro tungkol sa isang partikular na libro ay ibinahagi ng binata ang kanyang paniniwala na ang pag-ibig ay isang transaksyon lamang, isang bagay na maaaring i-turn on o turn off anumang oras. Hindi sumang-ayon si Tessa sa kanyang interpretasyon sa libro, na humantong sa isang hindi inaasahang debate sa pagitan nila. Pagkatapos ng klase ay sinabi ni Hardin na natuwa siya sa nangyari. Naiinis na sinabi ni Tessa na walang nangyari sa pagitan nila at iginiit niya na may boyfriend na siya. Nilinaw ng binata na ang kanilang debate ang tinutukoy niya, at pagkatapos niyang mag-iwan ng mapanuksong ngiti ay umalis ito. Inireklamo ni Tessa kay Landon ang pagiging mahangin ni Hardin, at tugon naman ng kaibigan na may kaugnayan sila ng binata. Ibinunyag niya na ang ama ni Hardin na isang congressman ay fiancé ng kanyang ina. Gayunpaman, iginiit niya na hindi sila magkasundong dalawa. Isang gabi, sinamahan ni Tessa ang kanyang roommate na magpatato. Hinihikayat siya ni Steph na magpaturok din ngunit tugon ni Tessa na papatayin siya ng kanyang ina. Ibinahagi niya na nakaplano na ang kanyang buhay, na maging noong 5 taong gulang pa lang sila ni Noah ay plano na silang ipakasal ng kanyang ina. Nang tanungin ni Steph kung si Noah lang ba ang tanging naging nobyo niya ay biglang natahimik si Tessa. Kinabukasan, habang bumibili ng kape ay natigilan si Tessa nang biglang sumulpot si Hardin. Gusto ng binata na magsimula silang muli at maging magkaibigan. Inalok niya ang dalaga na pumunta sa isang espesyal na lugar, ngunit iginiit ni Tessa na mas mainam kung didistansya sila sa isa't isa. Bilang tugon ay pabirong umatras si Hardin, dahilan para matawa ang dalaga. Aalis na sana siya sa cafe ngunit pagkatapos itong pag-isipang mabuti ay nagpasya si Tessa na sumama sa kanya. Dinala siya ng binata sa labas ng syudad hanggang sa marating nila ang isang malaking lawa na nakatago sa gitna ng kagubatan. Sinabi ni Hardin na ito ang paborito niyang lugar, at pagkatapos ay inanyayahan niya ang dalaga na lumangoy kasama niya. Hinubad niya ang kanyang damit at agad tumalon sa tubig. Inialok ni Hardin kay Tessa ang kanyang t-shirt nang sa gayon ay makaligo ito. Sa una ay nag-aalangan ang dalaga ngunit di nagtagal ay isinuot niya ang damit ni Hardin. Pagkatapos ay umupo siya sa dulo ng pantalan kung saan ay marahan siyang binuhat ng binata at ibinaba sa lawa.
Pagkatapos maglaro sa tubig ay tinanong ni Tessa kung sino ang pinakamamahal niya sa mundo, at tugon ni Hardin na sarili lang niya ang mahal niya. Nang mapag-usapan nila ang kasintahan ni Tessa ay ibinahagi ng dalaga na si Noah ay napakamapag-aruga sa kanya. Habang siya ay lumalangoy sa tubig ay biglang napatulala si Hardin sa kanyang kagandahan. Nilapitan niya ito, at nang sabihin ni Tessa na gusto niyang maging magkaibigan lang sila ay iginiit ni Hardin na yun ay imposible. Lalo pa siyang lumapit sa dalaga hanggang sa tuluyan nang bumigay si Tessa at nakipaglaplapan sa kaklase. Habang hinahaplos ni Hardin ang kanyang katawan ay napansin niyang kinakabahan ang dalaga, at dito ay napagtanto niyang wala pa itong karanasan. Tinanong ni Tessa kung bakit siya huminto, at tugon ng binata na marami pa silang pagkakataon. Sa isang kainan ay sinubukan ni Tessa na alamin ang tungkol sa pamilya ni Hardin, subalit lagi lang nitong iniiwasan ang paksa. Naputol ang kanilang pag-uusap nang biglang dumating ang mga kaibigan ni Hardin. Sinabihan niya si Tessa na mauna na sa sasakyan, at dito ay nainis ang dalaga. Tinanong niya ang binata kung nahihiya ba ito na makita silang magkasama, at tugon ni Hardin ay hindi. Nang banggitin ni Tessa ang kanyang plano na sabihin kay Noah ang tungkol sa kanila ay agad na nilinaw ni Hardin na hindi siya nakikipagrelasyon at kasiyahan lang ang gusto niya. Matapos itong marinig ay nag-walk out si Tessa, dismayado sapagkat siya ay nahulog sa isa palang playboy. Kinabukasan, nagising si Tessa nang maramdaman niyang hinahaplos ni Hardin ang kanyang katawan, ngunit pagkatapos ay nagising siya at napagtanto na isa lang pala iyong panaginip. Pag-alis niya sa dorm ay nagulat siya nang makitang naghihintay si Noah sa labas at may dalang mga bulaklak. Mahigpit siya nitong niyakap at ibinahagi ng binata kung gaano niya ito nami-miss. Nang gabing yun ay dumalo ang magkasintahan sa isang campfire kasama ang ibang mga estudyante. Nakamasid lang si Noah mula sa malayo at kitang-kita ang selos sa kanyang mukha. Nagsimula silang magpasahan ng baraha gamit ang kanilang mga labi, subalit nang papunta na ito kay Tessa ay sinadya itong ihulog ng kanyang katabi. Bilang parusa ay hahalikan niya ang dalaga, at kahit sinusubukan ni Tessa na tumanggi ay pinipilit siya ng lalaki. Dahil dito ay nagalit si Hardin at inatake niya ang kanyang kaibigan. Habang nanunood sila ng movie ni Noah ay tila hindi maalis sa isip ni Tessa ang nangyari. Ilang sandali pa ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Landon at hinihingi ang kanyang tulong. Pagdating sa bahay ng kaibigan ay nagulat si Tessa nang makitang magulo ito. Ipinaliwanag ni Landon na nagwala si Hardin kanina, at dahil tumanggi itong makipag-usap sa kanya ay umaasa si Landon na baka makinig ang binata kay Tessa. Nang matagpuan niya si Hardin sa poolside na naglalasing ay tinanong niya ito kung ano ang problema. Sinabi ng binata na ang kanyang ama ay masayang nagdiriwang ng kanyang engagement habang ang kanyang ina ay nagdurusa sa London. Bigla niyang inilaglag ang kanyang alak at nang subukan ni Tessa na pulutin ang mga piraso ng bote ay aksidenteng nasugatan ang kanyang kamay. Agad siyang dinala ni Hardin sa kanyang silid kung saan ay nilapatan niya ng paunang lunas ang sugat ng dalaga. Humingi ng paumanhin si Hardin sa pagtrato nito sa kanya at nang tanungin ng dalaga kung hindi pa rin ba siya naniniwala sa pakikipagrelasyon ay inamin ni Hardin na nalilito na rin siya. Isang sandali ng kahinaan ang dumaan sa pagitan nila na nauwi sa isang matinding halikan hanggang sa tuluyan nang ibinigay ni Tessa ang kanyang pagkabirhen sa mahangin niyang kaklase. Pagsapit ng umaga, nalaman ng dalaga na mayroon siyang 7 missed calls mula kay Noah.
Kalaunan ay kinumpronta siya ng kasintahan na nag-aalala dahil hindi siya nito mahanap buong gabi. Sinabi ni Tessa na tinulungan niya ang isang kaibigan, subalit nang makita ni Noah si Hardin ay agad niyang napagtanto ang nangyari. Labis na nawasak ang kanyang puso kaya umalis siya nang hindi pinapakinggan ang paliwanag ng dalaga. Pagbalik sa dorm ay malungkot na ibinahagi ni Tessa ang tungkol sa paghihiwalay nila ni Noah, sinasabing nawala sa kanya ang pinakamatalik niyang kaibigan. Ramdam ang kanyang kalungkutan, tinabihan ni Steph ang dalaga at niyakap ito. Sa mga sumunod na araw, nanatiling mabigat ang pakiramdam ni Tessa at hindi niya pinapansin ang mga mensahe ng kanyang ina. Isang gabi, pumunta siya sa bahay ni Hardin at doon ay nakita niya itong tahimik na nakahiga sa rooftop. Habang nakaupo sila ay ibinahagi ni Tessa ang kanyang nakaraan, sinasabing iniwan sila ng kanyang ama nung siya ay 10 taong gulang pa lamang. Nalugmok sa depresyon ng kanyang ina dahilan para alagaan siya ni Tessa ng mag-isa. Sa kabutihang palad ay nandyan si Noah para suportahan siya. Kinamumuhian niya ang kanyang sarili dahil sa pagtataksil niya rito, at nang iginiit ni Hardin na hindi niya yun kasalanan ay tumutol dito si Tessa sapagkat giit niya ay nahulog na nga siya sa kanya. Isang gabi, niyaya ni Hardin si Tessa na magtago sa library bago ito magsara. Habang nakahiga siya sa bisig ng binata ay binasahan siya nito ng libro. Subalit di nagtagal ay nahuli sila ng security guard at aliw na aliw silang dalawa habang tumatakas. Sa paglipas ng panahon ay napansin ng kanilang mga kaibigan ang palagian nilang pagsasama. Pumasok pa si Hardin sa isa sa mga klase ni Tessa para lang makipaglaplapan dito nang hindi napapansin ng guro. Isang araw, napansin ni Tessa si Hardin na abala sa pagsulat sa kanyang diary. Sinubukan niyang basahin ito ngunit mabilis itong inilayo ng binata. Ang kanilang tuksuhan ay humantong sa isang romantikong sandali, subalit bago pa man sila magtalpakan ay biglang dumating ang ina ni Tessa. Galit na galit na pinagsabihan ni Carol ang kanyang anak, sinisisi ang roommate nito sa pagkakaroon ng masamang impluwensya sa kanya. Para sa kanya ay itinatapon ni Tessa ang kanyang kinabukasan para kay Hardin, kaya mariin niyang inutusan nito na makipaghiwalay at magsimulang mag-focus sa kanyang pag-aaral. Napuno na si Tessa sa patuloy na pagkontrol ng kanyang ina kaya tumutol siya sa pinapagawa nito at sinabi na gusto niyang gumawa ng sarili niyang mga desisyon. Nasasaktan ng husto si Carol kaya sinabihan niya ang anak na pinuputol na niya ang sustento nito. At bago umalis ay binalaan niya si Tessa na dudurugin lang ni Hardin ang kanyang puso. Ibinahagi ni Tessa kay Landon ang kanyang sitwasyon at nag-aalala ang kaibigan dahil alam niyang napakakomplikadong tao ni Hardin. Gayunpaman, tiniyak sa kanya ni Tessa na iba si Hardin pagkasama siya. Upang matulungan ang dalaga ay dinala ni Hardin si Tessa sa isang bahay na pag-aari ng isang kaibigan ng kanyang ama na kasalukuyang naninirahan sa Italia. Dahil ayaw nang bayaran ng kanyang ina ang kanyang dorm, iminungkahi ni Hardin na dito na sila tumira ng magkasama. Masayang sumang-ayon si Tessa at simula noon ay ginugol ng dalawa ang halos lahat ng kanilang oras sa isa't isa na puno ng sibakan at masasayang alaala. Hindi pa rin makapaniwala si Hardin na sila na, at feeling niya ay hindi siya karapat-dapat para sa kanya. Gayunpaman, naniniwala si Tessa na sila ay para talaga sa isa't isa. Nagawa ni Tessa na kumbinsihin si Hardin na dumalo sa wedding party ng kanyang ama kung saan ay binati sila ng bagong half-brother ni Hardin na si Landon.
Nang maglaon ay nakilala nila ang bago niyang stepmom na si Karen at malugod nilang binati ito. Gayunpaman, biglang nagbago ang mood ni Hardin nang dumating ang kanyang ama. Nagawa ni Tessa na pakalmahin siya, subalit nang magbigay ng talumpati ang kanyang ama at nagkwento tungkol sa masayang alaala nila ng kanyang anak ay ibinahagi ni Hardin kay Tessa na hindi yun tugma sa kanyang alaala. Para sa kanya, isang lasenggero ang kanyang ama at wala nang iba. Sinabi ni Tessa na nagbabago ang mga tao, ngunit tugon ni Hardin na hindi nito mababago ang nakaraan. Tinanong ng kanyang kasintahan kung ano ang nangyari, at dito ay inamin ni Hardin ang nakaraan. Noong bata pa siya ay nakipagbasag ulo ang kanyang lasenggero na ama sa mga mapanganib na lalaki. Bilang paghihiganti, ang mga lalaking iyon ay pumunta sa kanilang bahay kung saan tanging si Hardin lang ang kasama ng kanyang ina, at wala siyang nagawa nang hinalay nila ang kanyang kawawang mama. Nang mapagtanto ang matinding sakit na pinagdaanan ng nobyo ay marahang hinawakan ni Tessa ang kanyang kamay at inanyayahan itong sumayaw, umaasang maiibsan nito ang sakit na kanyang nararamdaman. Pagkatapos ay pumunta ang dalawa sa isang silid kung saan ay pinagsaluhan na naman nila ang isang mainit na sandali. Lumipas ang mga araw at nagsimulang magpakita ng selos si Molly sa relasyon ng dalawa. Isang gabi, nagpadala siya ng mga mensahe sa telepono ni Hardin na nagbigay hinala kay Tessa. Nang kumprontahin niya ang nobyo ay tiniyak ni Hardin sa kanya na wala yung ibig sabihin. Sinubukan ni Tessa na humingi ng sagot ngunit sinabihan lang siya ng kasintahan na pagkatiwalaan siya at pagkatapos ay umalis ito. Makalipas ang ilang oras ay hindi pa rin umuwi si Hardin. Kalaunan ay nakatanggap si Tessa ng mensahe mula sa isa sa kanyang mga kaibigan, sinasabi kung saan niya makikita ang nobyo. Pinuntahan niya ang club at doon ay nakita niya si Molly at mga kaibigan nito. Nang dumating si Hardin ay pinilit siya ni Molly na sabihin na kay Tessa ang totoo. Hiniling ni Hardin sa kasintahan na umalis sila nang makapagpaliwanag siya ng maayos, subalit sumabat si Molly at binanggit niya ang tungkol sa nakaraang laro nila na Truth or Dare. Nagplay siya ng video mula sa gabing yun kung saan pagkaalis ni Tessa ay tinukso ng mga kaibigan si Hardin dahil sa unang rejection na natanggap niya. Upang makabawi ay nagdeklara si Hardin ng isang dare. Papaibigin niya si Tessa at kung mahuhulog na ang dalaga sa kanya ay wawasakin niya ang puso nito. Hindi makapaniwala si Tessa sa kanyang narinig at sinabihan pa siya ni Molly na laro lang ang lahat. Sinubukang magpaliwanag ni Hardin na totoo na ang nararamdaman niya ngayon, subalit ayaw makinig ng broken-hearted na si Tessa at tumakbo ito palayo. Sa labis na kalungkutan ay nagpasya si Tessa na umuwi sa kanila. Pagdating niya ay walang tanong-tanong siyang niyakap ng ina. Humingi sila ng tawad, parehong inamin ang kanilang mga pagkakamali, at pagkatapos ay ipinahayag ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Kalaunan ay nakipagkita si Tessa kay Noah upang humingi ng tawad, at ipinaliwanag na hindi niya sinadyang saktan siya. Hindi man nila maibabalik ang mga bagay-bagay ay sumang-ayon sila na patawarin ang isa't isa at manatiling magkaibigan. Pagbalik ni Tessa sa paaralan ay sinimulan niyang mag-focus para sa kanyang kinabukasan. Nakipag-ugnayan siya sa publishing company na inirekomenda ng ama ni Hardin at nagpahayag ng kanyang interes sa pag-apply bilang intern. Samantala, si Hardin ay nahirapan sa kanilang breakup at hindi makamove on. Ang mga alaala niya kasama si Tessa ay bumabagabag sa kanya, at sa unang pagkakataon ay hinayaan niya ang kanyang sarili na umiyak.
Isang araw pagkatapos ng klase ay iniabot ng guro ang isang envelope kay Tessa. Giit niya na isinumite yon ni Hardin at sa tingin niya ay para talaga ito sa dalaga. Sa loob nito ay nakita ni Tessa ang larawan ng lawa, ang sketch niya, at isang liham kung saan ay kinikwento ni Hardin na dati ay iniisip niya na ang pag-ibig ay isang kathang-isip lamang. Subalit nabago ang lahat ng ito nang dumating si Tessa sa kanyang buhay. Humingi siya ng tawad para sa sakit na naidulot niya, at nang maalala niya ang tanong ng dalaga kung sino ang pinakamamahal niya sa mundo, ang sagot ni Hardin ay siya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.